Susunod na tatanungin naman ngayon, San Juan Representative JV Ejercito. Ang magtatanong sa iyo, si Mareng Winnie.
Oo. JV, alam nyo, ayon sa isang saliksik na ginawa ng taga Ateneo, La Salle, AIM, ang mga kongresista po na miyembro ng political dynasty ay mas mayaman, substantially richer in wealth, net worth, than mga kongresistang hindi political dynasty. Ang explanation daw nito is kasi pag nasa pwesto na kayo at meron na kayong pork barrel, meron na kayong kung ano-ano dyan na magagamit para elections, then it becomes a family business. And then everybody gets richer and gets stronger in politics. Ano po ang masasabi nyo tungkol sa ganitong klaseng finding? Kayo ba ay kasama ron o you are an exception to the rule?
Sa tingin ko, Mareng Winnie, dalawang uri ang dynasty. Mayroong good at mayroong bad. Yung panahon na mayroong bad dynasty na gumagamit ng koersyon, pananakot, ng guns, goods, and gold ay palagay ko ay nakalipas na po yun. Sa ngayon ay ginagamit, ay binibenta mo ang sarili mo, maaaring nagpapapogi pa, ipinapaliwanag mo yung plataforma at medyo iba na rin ang panahon ngayon with the influx of young voters ay hindi na sapat yung meron kang pangalan lamang. Although admittedly, malaking bagay yung pangalan as an entry point, pero sa ngayon ay sinusuri na maigi ng mga kabataan at ng mga electorate ang credentials, ang track record at performance. At sa tingin ko, marami na rin mga dynasties, no, na nakita ko sa mga probinsya, ang pag walang performance ay nakaranas ng pagkatalo. Pero sa ngayon ay kinakailangan ipatunayan mo na ikaw ay may kakayanan at ikaw ay may magagawa at ikaw ay may performance na maibibigay sa taong bayan.
Eh, kung hindi importante ang pangalan, bakit pinalitan niyo ang pangalan niyo para sa Senado na JV Estrada na lang? Ano kaya yon?
Importante po, malaking, sa tingin ko naman, as an entry point, malaking bagay ang pangalan, malaking advantage yung recall, pero sa aking palagay ay, gaya ng banggit ko, mas ang kalahati nun ay hard work ay, at kinakailangan pakita mo ang iyong makagagawa at ang nagawa na. Sa ngayon naman, ang pagpapalit ko ng pangalan ay kasi sa probinsya, kilala ang Estrada, sayang din naman po. No, kaya kung JV Ejercito Estrada, ako naman po yun. Hindi yung pwedeng sabihin si Erap po yun.
Thank you.